Uy, uy, tanghali na pala. Tinanghali ako ng gising. Ay, nako. Tinanghali na ako. Ang dami pang gagawin. Tanghali ako ng gising ngayon yung aming higaan, yung aming mansyon. Kaya kita ninyo
No, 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 no.
Dali-dali nga ako nag-init ng tubig at magkakape na, tanghali na. So, ang init, pasok pa ako. Pagkatapos niyan, pumunta na ako dito sa tindahan.
Hala, bakit may nagbukas na tindahan dito? Sino nagbukas ito?
Ayan.
Siguro yung misis ko bago umalis. Bukas na, no? O, tingnan ninyo, nakaready na yung mga paninda. Pero maaga naman umalis yung misis ko.
Tinda-tinda.
Nagtrabaho.
Tinitimpla ko na nga itong paborito kong kape, itong Nescafe Puro o yung Nescafe Stick. Talaga namang napakasarap ng panlasa nito compare sa mga 3-in-1 ngayon. Nasaan na kaya ang asukal? Ah, ito pala yung asukal namin. Hindi pa nailagay sa garapon. Nandito pa sa plastic kasi ginagamit namin to sa pagluluto ng mani. Ayan, sasalin ko na lang dito. Wala nang kutsa-kutsara. Kulang sa kape. Dagdagan pa natin ng tubig. Bibili na lang ako ulit ng isang Nescafe stick para talab na talab yung lasa. Guys, napakagulo pa ng bahay namin. Maglilinis pa. Grabe. Solo ko ngayon. Kami mga anak lang. Tatrabaho yung misis ko. So, kuha ko ng pera. Bili pa akong kape. Bili akong pandesal. Tayo pabili. 10 pisong pandesal.
Ha?
10 pisong pandesal po.
Peanut namin.
Magpa-check. Mapangga, magpa-check.
Kape tayo. Ganito dito sa amin, kinakagat namin ng kape. Ayan. Tapos ganito. Ayan, hugasan muna. Tapos kakainin. Sarap. Sabi nga ng mga Amerikano, bakit daw tayo mga Pilipino? Ang tinapay, sinasawsaw, tapos iinumin din natin yung pinaghugasan. Sarap talaga ng pandesal pag sawsaw sa kape. Grabe, sarap talaga.